Hindi isinasantabi ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang posibilidad na tumakbo sa Senado kasama ang kanyang ama at kapatid. Narito ang balita ni Hannah Jane Sancho.
Nakabalo ba ko nga kambihan sa
Sa isang pambihirang pagkakataon ay nagpaunlak si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ng interview sa mga reporter na nakabase sa Davao City. Sa isang intimate meet and greet ay tinanong ng media si Mayor Baste kaugnay sa ilang isyu patungkol sa syudad ng Davao at iba pa. At isa na dito ang naging pahayag kamakailan ni Vice President Sara Duterte, posibilidad ng pagtakbo ng tatlong Duterte sa nalalapit na midterm elections.
Lahat sila raring na tumakbo eh. Si PRRD, senator. Yung kuya ko, si Paolo Duterte, yung congressman ngayon, senator. Si Sebastian Duterte.
So tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte next year.
Confirm na ba yan galing sa'yo, VP? Or sa mama mo?
Ano nga ba ang saloobin dito na nakababatang Duterte at alkalde ng Davao City?
Pero ingon lagi sa ko igsuon nga managan lagi kami tulong senador.
Ito ingon po ni Vice President.
Actually, sa tinuod lagi na entertain ba gyud pod nako na idea na.
It's a possibility.
Kung tulo may managan.
Sabi ni Mayor Baste, ang nangyayari ngayon sa politika ay isa sa mga kinukonsidera niya sakaling at tumakbo siya sa pagkasenador. Dagdag ni Mayor Baste, wala pa naman silang formal na pag-uusap ng kanilang ama at mga kapatid kaugnay ng pagtakbo nila sa Senado. Base sa pinakahuling survey ng Pulse Asia, isa si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nangungunang senatorial candidate para sa nalalapit na 2025 midterm election.
Talagang umiinit ang politika sa Pilipinas, ha? Talagang Duterte 3, Duterte 3 ang sigaw. Oy, mga partners, ha, dun sa mga nagsasabi na baliwala niya mga Duterte, nakita niyo ba yung nangyari sa palarong pambansa? Abay, umikot talaga sa Twitter yan.
Yun nga eh, Oo.
Habang kakaway-kaway ang Marcos Jr., ang sinisigaw ng taong bayan doon sa Cebu, Duterte!
Duterte. Grabe.
Duterte! O sino ngayon magsasabing laos na mga Duterte? No? Ano kayang feeling ni Marcos Jr., no? Na napakalakas ng mga sigaw.